In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. Pinagkalimpumpunan siya ng napakaraming tao. Kaya't lumulan siya sa isang bangkang nasa tubig at doon naupo. Ang karamihan na may nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng talinghaga. Ganito ang sabi niya: Pakinggan ninyo, may isang magsasaka na lumabas maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa batuhan. Agad sumibol ang mga iyon sapagkat manipis lamang ang lupa roon. Ngunit nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhing tumubo, kaya hindi nakapamunga. At may binhing nalaglag sa matabang lupa, at ito'y tumubo, lumago, at nag-uhay na mainam. May uhay na tigtatatlumpo, tig-aanim na po, at tigsasandaan ang butil. Sinabi pa ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-isa na si Jesus, ang ilang nakarinig sa kanya ay lumapit. Nakasama ang labindalawa at hiniling na ipaliwanag ang talinghaga. Sinabi niya sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ang lihim tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay itinuturo sa pamamagitan ng talinghaga.
Kaya nga't tumingin man sila ng tumingin, ay hindi sila makakakita. At makinig man ng makinig, ay hindi makaunawa. Kundi gayon, marahil sila'y magbalik loob sa Diyos at patatawarin naman niya. Pagkatapos tinanong sila ni Jesus, hindi pa ba ninyo naunawaan ang talinghagang ito? Paano ninyo maunawaan ang ibang talinghaga? Ang inihasik ay ang salita ng Diyos. Ito ang mga nasa daan na nahasikan ng salita. Pagkatapos nilang mapakinggan ito, pagdakay dumarating si Satanas at inalis ang salitang napahasik sa kanilang puso. Ang iba'y tulad naman napahasik sa kanilang puso. Ang iba naman sa batuhan. Pagkarinig nila ng salita ito, agad nilang tinanggap na may galak, ngunit hindi naman ito tumitimo sa kanilang puso. Kaya't hindi sila nanatili. Pagdating ng kahirapan o pag-uusig dahil sa salita, agad silang nanlalamig. Ang iba'y tulad ng napasik sa dawagan. Dininig nga nila ang salita, ngunit sila'y naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito. Naging maibigin sa mga kayamanan at mapaghangad sa iba pang mga bagay. Anupat ang salita'y nawala na ng puwang sa kanilang mga puso. Kaya't hindi sila nakapamunga. Ngunit ang iba'y tulad sa binhing napahasik sa matabang lupa. Pinakikinggan nila at tinatanggap ang salita at sila'y nagsisipamunga. May tigtatatlumpo, may tig-aanim na po, at may tigsasandaan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Hebreo, ang talinghaga ng maghahasik ay sumasalamin sa iba't ibang pagtugon ng tao sa salita ng Diyos. Ito ay nanatiling napapanahon, lalo na sa gitna ng mga hamon at tukso ng makabagong panahon.
Ang binhi sa daan. Katulad ng mga taong nakarinig ng salita ng Diyos, ngunit agad itong nakakalimutan dahil sa tukso ni Satanas. Sa ating panahon, ito ay maaaring tumutukoy sa mga nawiwili sa teknolohiya, social media, o bisyo na humahadlang sa pagninilay sa salita ng Diyos. Pangalawa, atin baguhin. Maglaan ng oras sa pagbabasa ng Biblia at magdasal araw-araw upang hindi maging madaling makalimot sa mensahe ng Panginoon. Pangatlo, ang binhi sa kabatuhan. Tumutukoy ito sa mabilis tumanggap ng salita ng Diyos, ngunit hindi ito napapalalim sa kanilang puso. Kapag dumating ang pagsubok, sila ay natutukso at nanlalamig. Sa kasalukuyan, ito ay mga taong madaling sumuko sa pananampalataya. Kapag may problema, tulad ng kahirapan o kalungkutan, atin baguhin, palalimin ang pananampalataya sa pamamagitan ng pagdalo sa misa, pakibabahagi sa mga sakramento, at paglapit sa komunidad ng simbahan. Pang-anim, ang binhi sa dawagan. Ang mga nakakarinig ng salita, ngunit napupukaw ang atensyon sa material na bagay, yaman at makamundong ambisyon. Sa kasalukuyan, ito ay tumutukoy sa mga sobrang abala sa trabaho, negosyo, at aliwan na nakalimot sa Diyos. Panganim, ating baguhin. Paalalahanan ang sarili ng lahat ng bagay ay biyaya lamang ng Diyos. Maglaan ng oras para sa pamilya, pananampalataya, at pagtulong sa kapwa.
Pampito, ang binhi sa matabang lupa. Ang mga nakikinig at sinasabuhay ang salita ng Diyos, sila ang mga tapat sa kanilang pananampalataya. Namumuhay ng may kababaang loob, pagmamahal at kabutihan. Ating panatilihin, magpatuloy sa paggawa ng mabuti, ipahayag ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng halimbawa at akayin ang iba sa landas ng pananampalataya. Mga halimbawa sa nangyayari ngayong panahon, ngayong krimis, krisis sa klima. Ang kawalan ng malasakit sa kalikasan ay maaring maihalintulad sa binhing natabunan ng dawag ng kasakiman at kawalang pakialam. Ating baguhin, itaguyod ang pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim, tamang pagtatapon ng basura at simpleng pamumuhay. Pangalawa, pagpalaganap ng fake news at negatibong impormasyon. Marami ang naliligaw ng landas dahil sa maling impormasyon na mabilis kumakalat. Maging maingat sa impormasyon na tinatanggap at ibinabahagi at maglaan ng oras para sa katotohanan ng salita ng Diyos. Maraming tao ang nawawala ng pag-asa dahil sa hirap ng buhay. Magkaisa bilang isang komunidad upang tumulong sa mga nangangailangan at magbigay ng pag-asa sa pamamagitan ng pagkawanggawa. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming mapagmahal, kami po'y lumalapit sa inyong harapan, umaasa sa iyong awa at pagalingin, hipuin ninyo ang puso at katawan ng mga may sakit. Palakasin ang aming pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok at patuloy na gabayan kami upang mamuhay ayon sa iyong salita. Naway magniningning ang liwanag ng iyong pag-ibig sa aming buhay. Amen.
Ang ating mga referensya ay mula sa Biblia, sa Marcos chapter four, sa Hebreo chapter ten, Catechism of the Catholic Church, Artikulo number three, Section six, Pananampalataya sa gitna ng hamon, Encyclical Laudato Si ni Pope Francis tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!